Patay na ang sunog sa bahay na ito sa Malvar Street sa Davao City, pero sumiklab naman ang emosyon ni Lorna May Aguas. Natrap kasi sa nasunog nilang bahay ang tatlo niyang anak na sina Jenny May, Rose May at Roslyn na nasa edad na 1 hanggang 7 taon. Nang suyuri na ng mga bumbero ang malaulingang lote, natagpuan ang bangkay ng tatlo na magkakayakap pa. Kwento ni Lorna, iniwan daw niyang natutulog ang magkakapatid para mamalengke. Nataon ding wala ang kanyang mister na nasa trabaho nang sumiklab ang apoy. Ayon sa mga kapitbahay, mabilis na kumalat ang apoy.
Bigla man gud ang
Tapos ang hangin kasi papunta doon ba? Papunta doon ang hangin. Dito nag-umpisa.
Sa karon man gud ato pang gina-determine.
Ayon kay Fire Officer 1 Jovenal Kidlat, naiwang sinaing ang dahilan ng sunog. Di raw kasi tuluyang napatay ang apoy sa kahoy na ginamit sa pagluluto. Mangiyak-ngiyak ang ama ng mga bata nang malaman ang nangyari, pero pipilitin daw nilang mag-asawa na matanggap ang pagkawala ng kanilang mga anak kahit mahirap. Dito muna sa Barangay Hall, pansamantalang maninirahan ang mag-asawang Aguas habang hinihintay na mailibing ang kanilang tatlong anghel. Nakatakda naman silang ipailalim sa psychiatric examination dahil sa trauma na kanilang naranasan. Jem Avanceña, News 5.